Punta na akong Carrefour, guys. Kasi bibili pa ako ng pangkulay sa buhok ko. Sana may mura. Iskot na. Hindi kasya ang kwarta ko. Then uwi na ako, guys. Nahuhumaling kasi ako magbunot ng puting buhok ko. Kasi ang sarap, ano, pag nabunot mo yung puno-puno ba. Yan, diba? Ayan o, San Ansan. San Ansan. Ayan, may sale sila, guys. Ayan. Rasasi. Ayan, Rasasi. Ang bango-bango. Ayan. Punta ko ng Carrefour kasi bibili ako ng pangkulay. Sana may mura. Diyos ko Lord. Babasain ko ang buhok ko. Ay, nako. Di mungkog nga kalbo, hindi ako pinapauwi. Ng alas 7. Nakapagkulay sana ako. Marami nang binta dong? Oo. <laughs> Buti na sa amin nakabinta-binta kami. Buti sa amin nakabinta-binta kami. Oo. Hindi na ako mag ano. Maraming sale, guys. Ano, nagmahal na ang sundae. Ay, nagmahal na siya. 20 na siya. Tatay, oh. 20 na siya. Ayan, oh. Magkano ata? Ata. Panglalaki, guys. Yan, kandura nila, guys, oh. Hello, mga Zay. Zay. Mga Zay. Mga Zay. Ayan, panglalaki. Yung mga kayang-kaya lang presyo dyan. Kayang-kaya lang presyo dyan. Diba? Hanap tayo ng pangkulay sa buhok. Kailangan natin ng pangkulay sa buhok.
Ito, 10 kurtina. Ganda kurtina, oh. 10 lang. Gusto ko. Gusto ko dark. 10 lang eh, oh. Kapal kasi sa ano, kahit 10 lang yan. 10 lang siya. Mura lang siya, pero hindi manipis. Ano nga yung kukunin ko? Dito pala. Ayan. Udaw. Hydrating ko to. Ayan. Dito tayo sa Carrefour, guys. Ayan. Oh, diba? Vita Rich daw. Ay, mura ang Vita Rich ah. Ay, ano to? Johnson and Johnson. Ito, regular price. Regular price 20. Talaga. Ang sa akin lang kay Koleston. Koleston ba yung nabili ko dati? Wella. Ang mahal ng Wella. Wella pa more. Ang mahal ng Wella. Wella Koleston. 35. 35 siya. 35. Wella. Cooper. Wella. Ito guys, oh. Wella. Kasi siya, Wella. Intense blue black. Ito, chestnut. Ayan. Chestnut siya. May pira lang ako. Chestnut. Ito, chestnut.
Chestnut Temptation daw. Sana, mura lang. Mura lang sana, 25 to. Kasi, anong ibig sabihin ng twin? Twin din. 10%. Ah. Ano bang totoo dito? Ito banda, 25. Medium brown. Yan. Ito na lang. Guys. Ikot-ikot tayo. Ayan o. Dr. James. Natin kulay tayo kasi. Yan, Kotex guys. Oh. Ano ito yung Kotex? Tampons. Yan, tampons guys. Tampons. Kotex tampons. Ayan. Hanap tayo dito guys. What is this pa ba? Pang low words. Ay, wala silang ano. Ay. Tingnan natin. 22 din. Ay, okay na. Carry. Ay, pangit kasi din. Kasi, ayan guys, oh. May pangkuskus sila sa likod. Ito ang, ayan oh. Pwede na to. Di ba? Look gorgeous. Ayan. Guys, ito ang 14. Ayan, ito ang 14. Ito siya. Coconut milk. Oh. Mura lang guys. Ano to? Cosmo. Coconut milk. Yes, milk cheese. Ayan. What is it? Oh. Mahal ang ano nila guys. Oh. Tea tree daw. Ay, nako. Ano to?
May shower gel. Ano to? Rose. Closer. Ah, ito siya. 20. Bell na lang.
كم هو؟
Dito tayo. Ito guys. Magnesium. Vitamins nila guys. Health and fitness, whole body support. 153. Support heart and nerve and bone health. Evening, ay, may evening rose na dito. May evening rose na dito na. May evening rose sila. Oh, prime rose oil. Natural. Okay. May evening rose sila dito. Magnesium, vitamin B6. May mga prime rose sila dito. Ayan guys. Made in, asa na siya? Also. Hindi is issue. Asa? Ayan guys, oh. Evening rose. Look. AND ayan guys.
Ang dami tayo. Ang dami siya. Paano kaya to? Ito yung ayo. Ang garlic. Ang garlic pa saan to? Ang garlic. Ang biotin. Ito yung garlic oil. Ito yung garlic oil. Ito avocado oil. Ito biotin. Ano yung vitamins, guys? This biotin. Mahal siya. Hindi tayo. Ayan oh. B-complex with folic acid, vitamin C. Ayan oh. Ayan. Acid. Increases energy, energy health. Ito yung B-complex. Tapos, ito. Ayan. Ito maganda to. Acid with mahal man. Ayan, ayan. Isa iron. Isa iron ito folic acid. Pero ito maganda to. Easy iron. Iron. Ayan guys, with the folic acid, vitamin B12. Maganda to. Kasi maganda. Ayan. Ayan.